Kailan ba tayo dapat magpalinis ng panggilid?
Ang ganda, sir, kung araw-araw para may kita kami.
<laughs> Araw-araw para?
May kita kami, sir.
Araw-araw para may kita.
Oo.
Oo. Wala bang discount yun pag araw-araw ako nagpalinis ng panggilid?
Depende.
Depende. Eh, paano kung dudumi na ba yung aking panggilid kapag araw-araw ko pinalinis yan?
Hindi, di na natin sasaraduhan. Para lagi marumi.
Hindi na sasaro. Ah!
Bola din, sir. Yung bola natin, nagkakaroon na rin ng tama.
Yung bola. Ito, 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 ganito. Ayan, oh.
Ayan, yan, ganyan bola. Kakaroon na rin.
Kailangan ba bilog lang talaga to?
Oo, sir. Pwede rin naman ang haba na ano, kung anong gusto mo.
Pwedeng haba? Paano pag haba? Pwede bang gamitin na haba? Paano pag halimbawa naging haba na to? Ano magiging problema niya sa, sa aking, ano, sa aking motor?
Oo. Ano yan? Actually, pagka naging haba na yung bola mo, sir, sealant na, magiging problema mo na. Magpapaano ka na ng sealant, sir.
Sealant?
Oo.
Para saan yung sealant?
Sa gulong naman yan, sir.
Eh, ang layo naman ng sealant dun sa bola natin, ah. Ah, paano kinalaman ng sealant dito sa ating bola? Oh, di ba sabi mo, paano nangyari yung sealant?
Oo, sir.
Akala ko lalagyan na ng sealant to.
Hindi, sir. Kasi ang pagkaya ni, ano, sir, pagkaya ni pudpud na, diba, pudpud na, nagkaka-tendency, nagkakatama din yung sealant sa loob, natutunaw, sir.
Oo. Ah, ganun ba yun?
Sir.
Ay, ganun kasi, pasensya na. Sabi ko nga sa'yo, hindi rin, hindi rin kasi ako masyado marunong sa ganito.
Oo.
Eh, ayun, ganun pala. So, kapag yung bola natin is pangit na, eh, sil-,
Oo. Na naapektuhan din yung gulong.
naapektuhan din yung gulong.
Oo, yan.
Ah, yung pala talaga yun, no? Eh, maniwala tayo kasi mekaniko to eh.
Oo. Yan, legit na mekaniko, six years nag-aral sa Dubai.
Oh, mekaniko. Six years?
Ah, ah, sir.
Nag-aaral ka sa Dubai. Ano pinag-aralan mo sa Dubai ng six years?
Ganito rin, sir.
Ah, ganito din.
Ah, motor, oh.
Ah, grabe, no? Galing Dubai pa pala tong mekaniko ng motor natin. Swerte naman natin. Dito tayo nagpapagawa kay Sarjo kasi six years na sa Dubai na gumagawa ng motor. Tapos kapag daw may problema yung bola natin, naapektuhan yung gulong at yung tire sealant natin o yung sealant natin dito naapekto.
Yan. Oo.
Ah, okay. Sir, ito ba? Ano ba tawag natin dito? To, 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 to. Ano tawag natin dito?
Ah, clutch lining, sir.
Clutch lining.
Oo.
So, kailan ako dapat magpalit ng clutch lining?
Every pagkapudpud na, sir.
Pagpudpud na.
No, yung ito, to, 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 to.
Ayan, pagpudpud na yan.
Mga tumpad na to.
Oo.
Kasi kung hindi, kung sasabihin ko naman sa'yo na ano, eh, kung hindi ka naman malimit bumiyahe, sir, eh hindi naman to masyado mapupudpud. Diba?
Mm. Okay, so yun pala yun. Ito pala yung mga natin. Lining. And then, eto sir, ano bang tawag natin dito? Eto, to, to, ano?
Ayan, eh, full face.
An ang tawag niyo dito? Full face?
Oo, drive.
Full face drive. Face drive.
Face drive.
Ito yung face drive. Full face.
Oo.
Oh, face drive pala to. Ito yung face drive. O, syempre, gawa pala ng F C C Philippines to. F C C nakalagay, oh.
Yan.
Baka F C C Philippines yan. O, yan, oh.
Oo.
Oh, galing, oh. Eh, sir, bakit nga pala binibrush mo yan?
Uh, nang ano, may mga tirang grasa to eh, sir eh.
Tarang grasa.
Oo. Pagka ito, may tirang grasa, sir, at hindi natanggal yung tirang grasa nito, magkokos din to ng ano, ng dragging.
Ah, okay.
Kaya dapat malinis din to. Ito na ba?
Ano nga, ano nga palang ginamit mo dito, ano, ba't mabulayan?
Yan, nga, ano yan, sir. Sikreto sangkap.
Oh my! Sikretong sangkap?
Oo.
Eh, dito, anong tawag naman natin dito? Yan, yan, may butas na yan. Yan, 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 yan.
Yan, sa airbox.
Ah, air patch pala yan. Eto, kailangan ba palitan ng air, air filter lagi?
Oo. Hindi naman lagi, sir, kasi ito yung pinaka ano niya, air filter niya eh.
Oo.
Ito, okay pa naman tong air filter niya, hindi naman siya nagbabasa eh. Makikita mo naman yung ano eh, yung overuse na talaga eh. Pagka overuse na, makita mo naglalangis-langis na rin naman siya. Ito, ah, hanginan lang natin yan, okay na ulit siya.
Okay na ulit.
Okay.
Pwede.
Ang nangyayari talaga doon na yung iba, face mask pa nga eh.
Oo, may nakita ko, face mask.
Hindi, yun naman, kaya may face mask yun. Inuubo yun, inuubo. Pwede yun, pwede.
<laughs> Pwede.
Pwede yan, pwede. Pagka yung motor mo, inuubo, face mask, face mask, pwede yun.
Inuubo, face mask ay ilalagay. Ah, pwede. Mga ilang araw naman gagamitin yung face mask na yon?
Depende yun kung ilang araw yung inuubo.
Ah, okay. <laughs> Kailangan pala ng face mask talaga.
Oo.
Ah, kailan dapat, yung seryoso, kailan dapat tayo magpalinis ng panggilid?
Oo. Ah, every four months kasi nire-requirements namin dito eh, na magpalinis ng C V T eh, oo.
Four months. Okay.
C V T cleaning. Pero kung wala pang four months tapos nagda-dragging na, eh papalinis na rin dapat yon para makita rin natin kung saan nagmumula yung mga dragging niya.
Mm. Kaya kailangan palinis na. Hmm. Okay. Papalitan ng air, air filter lagi?
Hindi naman lagi, sir, kasi ito yung pinaka ano niya, air filter niya eh.
Oo.
Ito, okay pa naman tong air filter niya, hindi naman siya nagbabasa eh. Makikita mo naman yung ano eh, yung overuse na talaga eh. Pagka overuse na, makita mo naglalangis-langis na rin naman siya. Ito, ah, hanginan lang natin yan, okay na ulit siya.
Okay na ulit.
Okay.
Pwede bang lagay dyan yung ano, yung ano lang ng ano, ng, yung papalitan ko to, tapos papalitan ko lang ng mga ibang foam, pwede ba yun?
Hindi yon, hindi advisable yon.
Hindi advisable yun. Di ba iba nilalagay lang ng parang, para ba tayo sponge ko, sponge, sponge ba? <laughs> Parang gano'n, yung sponge lang, no?
Oo. Oo.
Ah, hindi advisable yun.
Hindi advisable yon, sir. Pangit yon.
Ah, kailangan talaga kung ano yung filter ng sa motor, yun ang gagamitin natin.
Oo. Hindi ka naman pwedeng ano eh, lalagnat ka tapos paiinumin kita ng sakit, sasakit ng tiyan.
Oo nga naman, no.
Di ba?
Oo, ang galing. Tama nga naman.
Oo. Kung ano yung nakalagay dyan, yun yun.
Ah, okay.
Oo.
Paano pa, kailan naman ako magpapalit ng langis naman?
Kasi yung sa amin dito, every one thousand.
one thousand, one thousand kilometer, no, sa Odo.
one thousand. Oo, one thousand. O, one thousand odo.
Ibig sabihin nun, kahit ano yung langis mo, kung basta naka one thousand Odo ka, kung, kung maganda pa yan, palit na, mas maganda.
Hmm. Oh, mas maganda kasi yun ang buhay niya eh.
Oo.
Yung langis eh. Huwag mo nang titipirin. Pagka tinipid mo sa langis, mabibigla ka na lang.
Oo, no.
Sira na yung makina mo.
Hmm.
Mo, mas malaking gastos, no?
Mas malaki yung gastos mo.
Okay.
Kung sa three hundred, three hundred lang naman every month, mag three hundred ka na every month. Kaysa mabigla ka, dose mil, quince mil.
Oo. Oo. So yun, yun lang tayo. Ganun na lang tayo. Skip yung usapan natin. So mabilis lang tayo. Pinakita ko lang sa inyo na pinapagawa natin yung ating motor na si yung Honda Beat natin, yung ating kabit. Ito yung panggilid na binaklas nila tapos nilinis. Siyempre, ito yung mga spring at kung ano-ano pa yan. So, re-recommend nga nila, mas maganda every four hours. So, bago mag four, four months pala, every four months. Ayan, eh, mapalinis natin yung ating panggilid. Tapos yung langis natin, mas maganda one K Odo, eh, mapalinis na natin.
Hmm.
O, makapagpa-change oil na tayo para mas maalagaan natin yung motor natin. Kasi import, talagang napaka-importante yung langis. Huwag natin tipirin yung langis natin tsaka yung panggilid. O, di ba? Ayun, so punta na kayo dito kay Sarjo Motorcycle Parts. Ayan. Dito lang yan sa Barangay Marinig, Purok tres. Okay? So, ginagawa nila lahat yan. Pwedeng, pwedeng C V T cleaning, pwedeng throttle body, lahat, lahat na pwedeng pagawa dito sa motorcycle parts na to kay Sarjo. Yan. Kaya tayo ay legit na dito nagpapagawa. Kaya alam nyo, isa pa, maganda sa isang shop lang tayo magpagawa para mamonitor natin o mabantayan nila kung yung mga nagiging problema ng motor natin, di ba? Parang sa ano lang yun eh. Parang dun sa may sakit ka lang, kung saan ka may, kung saan yung doktor mo, doon ka lagi nagpapa-check up. O, di ba? Kasi nadodoon yung record mo. Kaya kung ako sa inyo, hanggat maaari, huwag kayong palipat-lipat ng shop. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you!